Po ang people, nag-attendance ang BFF. And magsisimula na rin po yung program. Wala po kasi akong dalang, ano, steel brush. <laughs> Itak na lang. May pakinabang nga doon. <laughs> Init. Si Ate Johnny. Ate Johnny, sipag mo po. Nasa dugo, nasa dugo po talaga niya yung pagiging masipag. Hi, Mina. Andun po yung iba. Wala po kasing steel brush. Kaya Ano yan?
Uy, tigil na daw! Mamaya na!
May sitagan pa kami.
Wala yung gutom ko.
Baka mawala.
Ibababad yung pati sa tubig at hindi naramit ko. Dapat pala. Kaya ako na ito. Dito ginagamit na.
Ay, oo.
Matanggal.
Yung parang may gas yan.
Tawag ka na naman dyan.
Balik pa kayo?
Para kay Tintin. Makasanda na.
Ano, tingnan mo, Ben. Nag-cream siya.
Oo, dapat makapal.
Nakakaiyak.
Wala na daw? Alam niyo, Tagalog na lang kayo, be.
Sige. Magpapabigat.
Huwag niyo na lang ano yun ng stick kasi sayang.
Magpapabigat ako sa inyo. Brush.
Sagutan mo na lang to, Justin. Sagutan mo na lang.
Ayaw namin ay.
Justin, sagutan mo na lang to 1 to 50.
Ayaw ko. Kanina gusto ko, ngayon ayaw ko. Kakamayin ko to.
Ngayon mo na, be. Para this time na.
Kaya naman ni Justin.
Masaya nga.
Masayain mo nga.
Ayaw ko.
Ja, ja, dapat ko lang tignan mo
Ay, sorry, tinatakluhan ko. <laughs> Pag-video.
Sila. Ako yung matingin lang.
Tama. Pag kung sino mauna sa kanila matapos, yung mahiram.
Ayan, sige.
Mag-mop na lang kayo sa CR.
Hindi. Hindi, magawa ko na yun.
O kaya magsagot na lang kayo dyan.
Siguro ano.
Creative writing pati ang subject.
Eh, nag-e-enjoy ako. Wala yan.
Siya nga. Kala ko lang pati malinis.
Ba't ka nagbayad? Charis lang.
Bakit may klase mamaya?
Wala.
Hindi, mauli na ako matulog.
Tama yan.
Di mo kontento atulog ko. May cotton.
May
Malamig.
Hoy, sabi ko yan pa.
Kita panty ko. Wait lang, wait lang. Hindi na ako ganyan ako. Diyos ko, mapunta man lang ako sa sakayan ng dumi-dumi ako niya.
Ah! Number 2. Ginagaya niyo kasi si Jojo.
Wait, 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 wait.
Figurative and metaphorical language is used by poets and
Nakakatamad kasi magpalit ng damit.
Ay, naku, Ramdi, magpintura ka na lang. Huwag ka na dyan. A. Creative writing.
Yay!
Ay. Uy, makain na.
May B o may B.
Hala, nakaka-proud na may drama yung dalawa.
Oo, magkain na kayo para sa amin nyo naman ipahiram.
Hindi, makain muna tayo.
Halat, halat lang, halat lang.
Uy, magkain na kayo para kami naman.
Putang ka na din naman yan. Isabay mo ulit. Bakit? May gagawin pa kayo, before kayo kumain.
Uy, may B.
Bababad niyo pa yun sa water. Saan yung bababad?
Sa pool. Tennis club.
Eh, napaka-uwi
Kunti na lang. Dito, Irish, dito ka na lang. Oh. Chill pa ako dito.
Wala, masisipag sila din. Huwag mo pigilan. Alat lang!
Hayaan nyo, ngayon lang yan.
Lovely, kayo na nga muna magkain.
Ikain niyo na lang daw.
Hindi, makain muna tayo. Kasi mamaya pagdating, di na kayo
Di ba ako nabiling ulam?
Bilang ko
Saan ka makain?
Well, ano, kasama ka sa
Volkswagen. Nasa
Pagdating.
Feeling ko yung loob lang ang maaano nito. Yung labas hindi na.
Uy, ako bahala sa labas dyan. Maano. Nahulog. Nahulog ka dyan ay nalagapak.
Magpapakaano.
Inuurupan.
Ay, shit.
No.
Nagpit ko na yung hair ko.
Ito din, ito din, ito din.
Yes po.
Hindi kasi mapakali.
No, bakit ini mo mama? Tara na! Gutom ka na? Diyos ko, wala kasi gutom ko. Ibaw.
Ate, oh.
Sige na ako. Ate.
Ay, nagbibideo.
Uy, babalik.
Uwi.
Babalik po ba?
Ha?
Babalik?
Saan?
Ito, babalik to.
Wala kasing takip.
Uy, ano? Ay, ba na yung babalik?
Lang, sayang.
Pwede ba?
Huwag na.
Uy! Paano to?
Matatanggal ba? Ate, ang linis ng kamay.
Kaya nga.
Yan naman sa amin.
Oo. Pili ba yan sa inyo po?
Lagyan natin ng pintura.
Hindi na tuloy matanggal.
Uy, seryoso tatanggal.
Tara na, kain na.
Lumapit sa akin. Yung kamay yung aking ano. Ay! Iba naman sa
Natatanggal?
Mata, ano?
Gas.
Mahirap tanggalin. Yung parang may gas yan.
Di man nag-
Alala yung ginamit natin na yellow green na paint sa ano?
Yay, ang ganda. Pero sa ano niyan, hindi.
Ito pa, wait lang. Ano, makakana kita?
Iyo nga, oh, bagay mo na.
Tara na nga.
Sa Central.
Jamila, paawat na daw.
Alat lang. Last na yun eh.
Ano, si Mini ka ba?
Ano na, nandun yung mga
Iya, ano, bababad mo. Ate, tama na yan.
Ate Erica, Jamila, paawat na.
Hindi si Father.
Yung
Oh, shit.
I want blue.
I want purple.
Isa lang ang ano dito eh. Pure blue. Eh,
Lakas na ng cellphone ko.
Ma-try tayo. Hindi kayo mawala yun.
Hindi yan.
ayan. Pag nawala yung tugtog, eh, manigurado ka na.
Oo nga, mawawala yan. Tsaka, makikita niya naman nila yung mukha ko doon <laughs> nasa lock
Yung mga sizes mo.
<laughs>
screen. Bahala sila dun.
May nawalan ba, di ba? May nawalan.
Hanapin nila ako. Bahala sila. Hindi ko mapapatawad ang kumuha nun.
Nasira ko yung ano.
Yeah! I need you tonight.
Oh my gosh, ang cute ng color. So, burger cute.
Paano ito papabilugin?
Hala, paano to? Ay.
May ano, may tools dun. Halat lang, ate ko. May tools yun si sir. Nabibigay sa atin.
Chopay. Ano yung violin o gitara? May practice tayo mamaya?
Ha? Oo.
Practice? Kala ko, ano, meeting.
Kanta nga kayong dalawa. Nainis ako sa inyong dalawa. Ang talented nyo.
Ay, putik.
Baka mahawaan nyo din ako. Kasi <laughs> kumawaan nyo din kami niyan.
Kung saan matatagpuan ang pantas na saklaw
Hindi na ako mixy.
I don't see
sa buong kabuuan.
I'll make it statue, sexy
Para puso
May naisip na kayo kung paano anong gagawin nyo?
you.
Or ganito lang din gagawin nyo?
umaga.
Ganyan pa lang alam ko, Joe.
Parang gusto ko gumawa ng malaking ganitong ganito.
Kay ano to, Christian lahat?
Sino bang Christian? Christian ba si Moana?
Sale.
Yung kanina?
Christian Salin, oo. Tapos, di ba, halimbawa, napabilog na natin to lahat. Tapos, kung gaano kalaking size ng bilog, yun.
Ah! Tsaka kung anong gusto mong size dito.
Oh.
Ah, okay.
Ay, sorry.
Ito ang gagawin ko heart.
Oh.
Ah, baliktad.
Di ba halimbawa, ito, halimbawa ito may ano, may hati sa bilog. Gagawin mo.
Iikot mo lang siya.
Ikutin mo lang. Kaso di siya naiikot dito kasi wala siya ng, oo, ng hati sa bilog.
Hati.
That's freaking nice.
Mahal daw ang ganito mo?
Hmm?
Mahal daw.
Oo.
Magkano daw?
Gantong ano, kala ko ano lang to.
80 ata, 80 ba yun?
Maano kasi siya ng bukod sa makapal, ano siya, hindi napuputol.
Meron yan set sa Shopee.
Shopee, ang pag-asa ng bayan.
Mura lang.
Mura lang. Tapos mamumura ka din ng mama mo.
Ubos na ang pera.
Basta pera ng nanay ko.
Tapos nabobos ka pa, ano?
Alam ko.
<laughs>
Maling ano, produkto ang pinadala. Ayun tabi ni sir.
Na-fake.
Na-scam. Saan siya nagkukuha ng ano, ng tool niya? Anong oras na?
I need you like 429, joke lang. 123, 123.
1, 2, 3. Mga 3 uwi na.
Oh, ang layo mo.
May practice pa kami.
Saan? Pat?
Pa.
Baliw tayo natin.
Why?
Ay! Ay! Makanta ba ga?
Oo. Madali mo lang ata yung part din yun.
Sasayaw! Paano yung sasayaw, be? Paano yun? Paano yung sasayaw? Pwede mo itong gawing ano?
Mag-reserve lang kayo para ano.
Baliw.
Kasi minsan kasi na-unexpected daw eh.
I can because of you, I'm not you from the side. Hi, Ma.
Hello, ma'am. Hi, baby.
Pagmula nung ako'y natutong kumain, nagkabuhay muli ang aking pag-ibig.
Hi, Be. Hello. Because of you.
Ko na ang inibig, sa sarili ko'y di na pinili, sa isang makatay maririnig ang aking
Wow. Isang lalaki lagi natitira dito. Kay Christian niya nagawa.
Ang
Ang
Ito yung mga ginawa
galing.
ganda niya.
nila. Yung cute ng kamay ko, 42.
Ay, siya ito yung gawa namin, oh.
Slay.
Ibahagi ng kamot.
Ang ganda ng gawa nila.
Joke lang.
I need you now.
Ano ang tawag dito?
Ano nga po nilalagay dito para po magtigas?
Twinning. Twinning. Glue.
Glue.
Glue lang.
Ah.
Cute. O, tara, let's
Obe.
Ang galing.
go. Yang sila.
Magkain ka?
Get well na lang sa kanila. Okay lang yan.
Oh. May gawa niya. Tapos na to? Or inaano ko pa?
Tapos na.
Ganda. Cute.
Pearl!
Ito yung gawa ni ano, Regine.
Pearl, huwag mo kainin. Tatay, oh.
Ito pa yung iba. Gawa mo to, no, be? Ay, kayo na po itong gawa. Ito. Gawa mo? Ganda. Ganda.
Nagawa ko kaya, G. Mani ko kasi. Asan yung sis mo? Hindi na.
Sa akin. Hey guys, papunta na po kami ngayon sa aming house. Kasama ko pa ang aking mga BFF. <laughs> Tita Rosie. <laughs> Say hi, guys. <laughs> Ang ganda mo dyan.
Wait lang, be. Go na, be.
Sige na, be. Kung artista ka na, be, baka ma-future ka sa ano kayo. Ang ganda, sis. Sino ka dyan?
Marriage na po ako kung may nagtatanong.
<laughs> Pasaway ka. Kami. Lasundo.
Oh. Ayan na, be, oh.
Ayan, dito lang, tito. Ay, sige pa pala, tito. So, ayan, no, yung bahay na yan.
Oo, wala na bang ibang ayos
Yan, yung may bata. Yung may bata, tito. Oops.
Pasingawin mo na, ano?
Doon na oh, sila Kayla.
Nasundo na po namin.
Doon nasa labas.
Nasaan? Saan?
Hoy, si Zoe yung...
Nasa labas. Ayun oh, ayun oh.
Tara. <laughs> Si tita. Ayan, dumi.
Yung regla mo.
<laughs> Ayan na po aking mga, ano, mga bading.
Tama ba? Akala ko sa kabila.
Oo, tama yan dito. Guys. Uy, hindi malaki bahay namin, ha. Pakita mo naman, di ba?